Magandang umaga po mga bro Igan. At ako po ay magdidilig ng halaman. Sobra po init mga bro Igan. Kaya kailangan eh madiligan ng ating mga ano po, mga tanim na halaman. Ito lang po sa kabila ang aking taniman. Maliit lang ang aking pwesto rito mga bro Igan, yung aking maliit na taniman na halaman po. Gumagapang na po mga bro Igan, no? Aking halaman. Gumagapang na po siya. Mahirap po kasi pagka ang lupa po eh tuyo. Tapos eh hindi nadidiligan yung halaman, mamamatay po yung halaman. Kailangan din ng tubig ang halaman mga bro Igan. Importante sa halaman yun. Yung ano po, yung tubig. Ang aking ano, letsugas mga bro Igan. Yung kamatis mga bro Igan. Yung kamatis. Pag hindi po kasi nadiligan ng ating halaman, eh sayang lang po. Matutuyo yan. Pag natuyo po yan, mamamatay po yung halaman. Ito po yung harang po, nilalagyan ko po ng harang kasi po pag wala po nitong harang, papasukin po ng manok. Yung aking mga alagang manok po. Pechay po.
Pechay, kamatis. Yan po ang aking tanim. Ayun, may sili po isa, ayun. Ayun po, ayun, maliit na maliit. Ayun. Sili po yun mga bro, yun. Natumba. Pandilig po ng halaman mga bro, yan, umaga tapon. Teka, natumba tong isa. Na lakas ang tubig pagdilig. Ito ko na lang tumba eh. Teka, ayusin ko dito. Yan. Yan. Para pag lumaki, maganda na po yung tubo. Diretso. Ulit sugas mga bro, yan. Ayan, oh. Sugas, gabi. Ito maliit pa po yung gabi, oh. Kamatis. Maliit lang po ito aking espasyo mga bro, yan. Tanglad. Ayun po, oh. Tanglad. Ito aking sili malaki na. Sili po. Gabi. Malaking bagay po yung may tanim na halaman mga bro, yan. Mga gulay po ba? Pero litaw ang ugat nitong isang ano nito, ayun, ang kamatis. Asa po yung litaw ang ugat, kailangan ni matagpan siya natin siya para Pag litaw ang ugat kasi, ano mga bro, hindi po maganda sa halaman yung litaw ang ugat. Kasi ito mga bro, punla po yan yung kamatis. Buto. Hindi naman pagka po kasi punla yung tinanim, hindi naman kailangan ng ano doon, ang malalim. Ito isa, maayos na ito isa. Mailipat. Ito po, ayan. Ito po ililipat ko dito. Kasi kasama sila ni ano eh. Magkasama sila ni kamatis. Kung dito siya nakahiwalay. At ano po, at <clears throat> gumanda po ba tubo? Ayan. Ilipat ko po itong pechay. Ayan. Sa ganun eh, gumanda ang kanyang ano, gumanda ang kanyang tubo po ba? Kasi pagka magkasama sila nito, yung kamatis, pagka po magkasama sila, mag-aagawan sa sustansya. <laughs> Yan. At saka di po maano dahil yung ugat niya, ugat ng kamatis, saka ugat po nito, dahil kung magkadikit sila, magkakabuhol po sila. Hindi maganda yung ganun. Yan po aking mga tanim, mga bro, dyan, eh. Mga ilang buwan na lang, pwede ko na siyang harvestin. Yan po ang bentahe ng ano, ng may tanim po. Tulad po ito, nailipat na rin ito, isang kamatis na to. Lipat ko. Lipat ko sa maganda-gandang pwesto po. Dito. Dito po siya po pwesto.
Dikit po eh. <laughs> Kadikit eh. Sensya na kayo mga bro ha, medyo malikot ang camera. Ito, lilipat ko lang po ito. Ayan. Ayan o. Ito po yung ugat oh. Ayun. Hindi po maganda sa halaman yan. Ayan. Dikit pa naman. Ito, oh. Dikit sa litsugas. Kailangan po natin lipat. Teka. At awan ko lang. Ayan. Lilipat ko po dyan ito. Ayun. Tsaka pumatak pa ng lupa. Bal. Ayan. Siyempre, kailangan din po pantay. Para ang tubo niya diretso. Diretso pagkapaling. <laughs> Diretso po kailangan yan. Ayan. Maaga, maaga pa po mga bro Egan ha. Alas. Ito yung araw mga bro Egan. Ayan. Ayan po. Ayun. Maaga pa, mga alas 7 pa lang siguro. Pasado po. Tsaka isa pa, kailangan talaga maaga mga bro Egan. Maaga madiligan yung halaman. Pagka kasi tanghali na nadilig ang halaman, mainit. Pangit sa halaman yung madiligan na yung mainit po. Hindi maganda sa halaman pag tanghali na magdilig. Mangga. Santol. Malaki na rin po yung santol namin, no? Yan po. Oh. Teka. Ito, meron mailipat din ito. Hindi rin maganda to, oh. Mailipat. Yung mga halaman po na kumbaga sa kanip, hindi maganda ang tubo. Ito, yung hindi maganda kasi tubo pagka ganyan. Oh. Kailangan mailipat kasi mahirap din yung tabi-tabi. Tabi-tabi po ang pwesto dito. Dito ko na lang mailagay po. Doon.
Ano ba ito? Ano ba yan? Ito, yan. Ito. Hindi po kasi ano eh. Kailangan din po talaga mahiwalay siya dahil tabi, katabi. Puro katabi po nung ano, nung halaman na kapwa niya halaman. <laughs> Yan. Kapwa niya halaman magkatabi. Kailangan mahiwalay siya para yung ugat. Para yung ugat niya hindi mabubuhol. Yan lang po ang aking munting halaman mga bro. Maliit lang po kasi ang aking espasyo. Ito ang aking mga tanim. Sabi nga, pag may tinanim, may kakainin. <laughs> Pag may tinanim, may kakainin. Pag walang tinanim, walang kakainin. Ganun lang yun mga bro. Ayun yung aking ko, no? Ayun. Ayun. Hindi ako makapunta ron kasi may harang doon eh. Oh. Ayun po, may harang doon. Pagka ano, matanggal nga yun. Matanggal nga harang para makagawi ako doon. Ayun, oh. Yung tinanim ko po na ano, nakaka-vlog po yan. Yung ano to? Tanglad po ba? Ayun, oh. Tanglad po. Yung binilag ko po noon. Sa aking video, meron po akong video niyan. Tinanim ko yung tanglad ngayon. Ang laki na po, ayun, oh. Yung binidyo ko po. Tsaka yung mga hindi nakakatulong sa halaman, mga bro, tatanggalin nyo rin. Katulad po nito. Ito. Yan. Hindi naman po ano yan eh. Hindi yan gulay. Oh. Hindi po siya gulay eh.
Hindi po siya gulay eh. Kaya kailangan siya eh. Pero maganda siya. Kaya hindi naman po gulay ito, kaya lang maganda siya. Para siyang uri na isang halaman. Isang uri siyang halaman mga bro Igan. Teka, tatanim pa rin kita. Kawawa ka naman eh. Baka sabihin mo malupit si Bro Igan eh. <laughs> Tatanim pa rin kita. Wag lang doon dahil apektado yung aking tanim doon eh. Pero alam ko isa kang halaman eh. Isa kang magandang halaman eh. No? Diyan ka. Wag lang doon dahil madadali mo yung aking mga gulay. Madadali mo yung mga gulay ko. Yan, diyan ka. Yan. Ito pa isa. Dalawa pala kayo. Ito pa isa, oh. Ito. Kaya ito. Sige, tatanim pa rin kita. Dito. Dito ka. Huwag lang sa tabi ng aking gulayan. Huwag lang sa tabi ng gulay ko. Kasi naapektuhan yung aking ano eh, gulay. Yan, diyan ka na lang. Magkatabi kayo nito. Yan. Yan, katabi kayong dalawa. Pechay mga bro, ano, petsugas, pechay, kamatis, sili, ito sili. Ito po aking mga tanim. Kamatis ko, isa malaki na. Ano po? Kamatis. Ayusin ko lang. Laking bakod eh. Maano na, matumba na. Ayan. Ayan. Wala po kasing bakod. Baka po Ano to eh, pag walang bakod to, makanay na po ng aking manok. Ang grabe pa oh. Tatan. Dito ka. Grabe. Dito ka. Kami gawin dito. Para namang maganda-ganda pwesto mo. Yan. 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 Down pa oh. Ikaw hindi ka naman makakatulong. Diyan ka. Makatulong ka lang pagka nabulok ka na. Yung pwede kang pataba. Tagal na rin po itong aking sili mga bro. Kaya pinasundan ko na siya. Ayun oh. Kung sakaling hindi na siya mamunga dahil matanda na siya, yung sili, tanda na po itong sili na to. Eh, may kapalit na po siya, yan oh. Yan ang kapalit niya. Sabi nga eh, iba yung maagap, daig ng maagap ang taong sipag. Ayan po yun mga bro, ayan. Ayan po yung aking kamatis. Ayan, mga tawag to. Nadagdagan yung lupa. Ito na lang ako kukuha. Medyo mataba lupa. Ayan.
Kailangan na madagdagan yung lupa niya po. Pantay na siya. Pantay na doon sa lupa. Yan. Ito ka na. Inayos ko lang siya para di siya bumuwal. Balik ulit ito. Bakod. <clears throat> Yan. Hindi siya pasukan ng manok. Ito pa isang kamatis. Kailangan na ano, yung gilid niya. Hukayin ba yung mga gilid po niya para hindi siya tumumba. Ito pwede na ano yun ito mga bro. Kaya lang isa pa lang ang medyo pwede. Pagka yun, hintay ko na lang isa para hindi kasamang anihin. Isa lang kasi.
Medyo pwede na yung dalawa na yon, yun. Tsaka yun. Sabay ko na siya. Tatlo kayo. Aanihin ko. Pag pwede na kayong anihin. Kaya po kasi may mga ganito, may mga tusok, ganito. Dahil wala pong bakod na ganun. Lantad po kasi ito eh. Oh. Oh, pag di mo nadidiligan, ganyan magiging itsura mga bro, no? Pangit. Pangit ang dahon pag hindi nadidiligan. Pero didiligan ko naman po ito, kaya lang eh hindi maiwasan. Okay po mga bro, tapos na po ako magdilig. At dito na tayo sa labas. Ah, grabe po tirik ng araw mga bro Egan. Hanggang dito na lang po ang aking video mga bro Egan. Salamat po sa mga subscriber, mga OFW, mga silent viewers, ano pa ba? Yung mga kaibigan po natin sa YT po. Marami po salamat sa support po. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless po.